Muling binusisi sa budget deliberation ng Senado ang pagbibigay ng confidential funds sa mga ahensya. Pero in-adopt din naman ng Senado ang mahigit 9 na bilyong pisong confidential funds para sa 2024 budget na inaprubahan naman ng Kamara. Nasa frontline na balitang yan si Maeanne Los Baños.
To come to something more mutually acceptable between the two parties or among all the parties.
Masyado pang masikip ang ating budget.
Business nila sa ibang mga bangko na mas willing magpautang sa kanila.
Yan ang idiniin ni Senator Risa Hontiveros sa pagsisimula ng deliberasyon ng Senado sa 5.768 trillion peso proposed national budget para sa susunod na taon.
Minority Leader and our Deputy Minority Leader. Good morning. The
Ito raw ang dahilan kaya hindi pa uubra ang hinihinging confidential funds ng ilang ahensya. Gayun din ang itinutulak na Maharlika Investment Fund ng Administrasyong Marcos Jr.
Rechanneling allocations like confidential funds in civilian agencies with no direct relation to national defense and public safety, and funds that eat up other sources of development financing like the Maharlika Investment Fund. Our GAD office led by Attorney Tina, apartment agency, etc., to spend that
Giit pa ng senadora, hanggang ngayon ay ramdam pa rin ang epekto ng COVID-19 pandemic sa bansa. Partikular daw na ayaw nang maulit ng mga senador mula sa minorya ay ang paglipat ng pera mula sa contingent fund ng Office of the President papunta sa Office of the Vice President. Matatandaan na nung nakaraang taon, nagbigay ang Office of the President ng 221 million pesos sa OVP kung saan 125 million pesos dyan ay ginamit bilang confidential fund.
Not support purchase of certain goods.
Sa kasalukuyang provision ng budget bill tungkol sa contingent fund, nagagawa ang augmentation o pagdadagdag ng confidential funds ng
Ganun kabilis. Dito sa atin, <laughs> take us to court. Kami ng BIR. So now, this poor Japanese company,
And to interpolate our minority leader,
ahensya at kinukuha ito sa contingent fund.
on ng Local Government Code of 1990
Bagay na gusto ng ipagbawal ni Hontiveros. Maging si Senator Koko Pimentel, kinwestiyon ang paglilipat ng pondo mula sa Office of the President papuntang Office of the Vice President noong December
Yung huling dalawa. Ano yung dalawa? Yung isa, yung motor vehicles
MVCO,
2022.
users charge.
Paliwanag niya, ang contingent fund ay sumasailalim sa regular na audit ng COA. Pero dahil naging confi funds ito ng OVP, special audit na lang ang pwedeng gawin. Ang tanong, ibig bang sabihin ang buong 13 billion pesos na contingent fund para sa 2024, pwede rin gawing confidential funds?
and our GAD office led by a chair anytime now or at the end of the 2-year,
National Conference, Senior Deputy Executive Secretary Hubert Guevara.
Sagot ng chairman ng Senate Committee on Finance, si Senator Sonny Angara,
Theoretically, yes, but practically speaking, it will not happen, Your Honor.
that 5% in the optimal way.
ang pwede raw gawin, sabi ni Angara, limitahan ang contingent fund na pwedeng gawing confidential funds.
Ang tagal namin pinag-usapan itong problema ng VAT refund. We're in.
Bukod sa confidential funds, nangangamba rin si Hontiveros para sa 75 billion pesos na paunang pondo ng gobyerno sa Maharlika Investment Fund mula sa Land Bank at sa Development Bank of the Philippines o DBP. Baka raw kasi hindi na kayaning magpautang ng mga nabanggit na government banks. Sagot ni Angara, tiniyak ng economic managers na may investable
Maybe if you have any concrete proposals, then.
Mga bangko na mas willing mag
funds ang Land Bank at DBP. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Ang tagal namin pinag
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.